Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay ating balikan ang isang mahalagang kabanata sa ating kasaysayan, ang unang misyon ng bagong hukbong Katipunan. Matapos ang mahabang panahon ng pagsasanay sa gitna ng kagubatan, dumating na ang pinakaaasam na sandali para sa bagong hukbo. Ang kanilang layunin? Iligtas ang mga kababayan nating nakakulong sa garison ng mga Kastila malapit sa Imus. Naalala ko pa ang mga matatapang na salita ni General Aguinaldo. Mga kapatid, ito ang pagkakataon upang ipakita na ang ating hukbo ay hindi lamang bunga ng galit, kundi bunga ng pagkakaisa. Talagang napakalalim ng mga salitang iyon, hindi ba? Sa dilim ng gabi, tahimik na gumalaw ang ating mga bayani. May mga daladalang riple, sibat at gulok. Kahit ang mga kababaihan ay handang tumulong, may dalang gamot at pagkain para sa mga posibleng masugatan. At huwag nating kalimutan si Cardo, ang batang tiktik. Napakahusay ng kanyang pagmamanman sa garison. General, mahina ang bantay sa kanlurang bahagi, ang kanyang ulat. Talagang kahanga-hanga ang tapang ng batang ito. Nang magumpisa ang labanan, ipinakita ng mga Katipunero ang kanilang husay at tapang. Si Kapitan Inocencio ay sumigaw ng "Para sa bayan, huwag uatras," na nagbigay lakas loob sa lahat. Alam niyo ba ang pinakamagandang bahagi? Nang makalaya ang mga bihag, may isang nagsabi, "Hindi kami nagkamali sa pagtitiwala. Ang Katipunan ay tunay na anak ng bayan." Napakasarap sa puso ng mga salitang iyon, ngunit hindi lahat ay madali. Nang dumating ang dagdag na puwersa ng mga Kastila, naharap sa mahirap na desisyon ang ating mga bayani: lumaban o iligtas ang mga bihag. Sa mga sandaling iyon, ang tanging nasa isip nila ay ang kalayaan ng bayan. At sa ilalim ng buwan, ang kanilang sigaw ay nagbigay lakas sa ating kasaysayan. Kalayaan o kamatayan. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa at katapangan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-like ang video na ito. Maraming salamat sa pakikinig at magkita tayo sa susunod na kabanata ng ating kasaysayan.